Tara mga kapitbahay, mga kapamilya, samahan niyo po ako na ihatid yung aking anak sa entablado ng parangal para tanggapin ang kanyang sertifikasyon at ang kanyang diploma dahil sa natapos niyang kurso. Isa po ito sa katuwaan ng isang magulang na katulad ko. At binabati ko din yung mga magulang na gumraduate sa araw na ito.
Nais
Po ay taus-pusong nagagalak na makasama kayo sa isang espesyal na okasyon na inilaan upang kilalanin at ipagdiwang ang mga tagumpay, sakripisyo at pagpupunyagi ng ating mga magsisipagtapos.
Hindi lamang ito
And the Bida Awards. Isang makabuluhang pagtitipon kung saan kinikilala natin ang dalawang mahalagang haligi ng tagumpay ng ating mga estudyante, ang kanilang mga magulang at ang kanilang mga
Trabaho at pangarap. At ngayon, bilang isang senador, dala ko pa rin ang araw na yon na ang bawat batas, bawat adbokasiya ay mas tumitibay kapag galing sa pakikinig, sa pakikiisa, at sa lakas ng
4-1. Sina Richelle R. Balot, Jasmine Hiroshi C. Ro. Again, Corporate Student Government Governor Maria Ericina, Apple May C. Magpantay,
Sertipiko na ipagkakaloob sa kanyang ina na si Joy G. De Daniel Marie D. Hiron.
Sila. Panahon ito ay Tipo ay pagkakaloob sa kanyang magulang na si Charlie D. Lao.
Graduation time! Yan na. Time to graduate. Ang tawag mo ah. Gagraduate na uli kami. Oh, yung mga classmates ko. Marching on. <laughs> Ayan. Ganda dito sa CL. Parents, kasama natin. Gymnatorium. Dito tayo sa gymnatorium. Dito lang tayo manonood.
Ayan, dito lamang po tayo mga kapitbahay.
Carpio Jesseline Pintoy.
Nandito lang po tayo sa labas. Hindi tayo makapasok.
Danor Sandrine Love Rubio, cum laude.
Isa sa mga pangarap ng magulang ang makapagtapos ang kanyang mahal na anak. Salamat sa pamilya na nakikiisa at nakisama sa akin. Salamat sa selebrasyon na ito. At hanggang dito lang mga kapitbahay. Happy graduation anak, Charles Jhon Lajom.